Hi mga mi, another day, another mini vlog na kasama ang tilak ng mga manok sa voice over ko. Huy! Sa vlog na ito mga mi, magluluto nga tayo ng masarap na pinapaitan. Ito nga po pala mga mi yung pinaghalong mga laman ng baka at baboy. Hugasan nga po muna natin ito mga mi ng ilang beses. Pagkatapos naman mga mi, ito nga't magre-ready nga ako sa kaldero ng tubig at ilalaga nga po muna natin ito, kaya naman samahan na natin ng luya. Takpan nga po muna natin yan mga mi at antayin nga po natin siyang lumambot. Dito nga po mga mi at maghihiwa na nga ako ng sibuyas, bawang at luya para nakaredy na nga. By the way mga mi, this is nessadvlogs po na may content na life cook tutorials and affiliate. Kung hindi ka pa nga po naka-follow, eh maaari mo nga po kong i-follow. Ready ko nga lang ito mga mi at tinignan ko nga itong pinapakuluan natin at kailangan pa nga siyang pakuluin kaya naman tinakpan ko muna. Dahil habang pinapakulo ko yan mga mi, ito nga't maghuhugas nga po muna ako kaya naman nakaluhit lang yun. Konti nga lang kasi yung supply ng tubig nung Friday mga mi, kaya hindi nga nalagyan yung drum ko papuntang lababo namin. Kaya naman kapag ka nga maghuhugas ako mga mi ay sansan nga po ako napapadpad, pero dito lang din naman sa taas ng mama ko. <laughs> Kapag nauubusan nga po kami ng tubig mga mi, ay talagang naipunan ako ng mga hugasin dahil once a day nga lang po ako maghuhugas. Lalo na nga kapag ka nga nagko-content ako ng mga pagkain mga mi, nako, isang planggana talaga ito. Pagkababa ko nga, tinignan ko nga itong pinapakulo ko mga mi, hindi pa nga dyan okay yung balat pero yung iba is okay na nga, kaya ito pinaghihiwa-hiwa ko na nga din sila. Sa nga po pala mga mi, comment mo naman kung tagasan ka nang sa ganun mai-share, may shoutout ko nga po sa next vlog natin. At dahil taba-taba naman ng baboy itong last na hinihiwa ko mga mi, hindi na nga ako naglagay dyan ng mantika at inantay ko na lang na magmantika ito. Tsaka ko na nga inilagay dyan yung hiniwa-hiwa kong bawang, sibuyas tapos luya. Sinunod ko na rin syempre mga mi itong hiniwa-hiwa nating mga laman. Para naman umasim, naglagay ako ng sinigang mix dyan na sampalok at tubig, tapos ito nga ang papait niya. Mas masarap talaga sana ilagay ang kamyas sa papaitan mga mi, pero wala nga kasi ako nun kaya ito na lang din. Kinagabihan naman nga po mga mi, ito nga't magluluto nga ako ng pakbet para kila mama at papa. Nararamdaman pa nga kasi si papa hanggang ngayon mga mi, kaya hindi pa nga po siya makapagkilos. Tapos yung mama at kapatid ko naman may trabaho nga at ginagabi talaga sila. Kaya naman para nga po meron silang uulamin sa gabi mga mi, ay ako na nga lang po ang nagluluto ng uulamin nila. Mukhang malalaki nga rin itong mga gulay na nabili ni aking Mario mga mi, kaya naman ito pinaghihiwa ko nga muna sila sa maliliit. Sasahugan ko nga lang ito ng isang pirasong pingping ng baboy mga mi para naman po nga kahit papano may karning sahog, o diba? Fast forward na tayo mga mi at itataas ko na nga ito sa bahay nila. Nakakataba talaga ng puso mga mi, kahit sa ganitong paraan lang ay makatulong nga tayo sa parents natin. Kailangan na kailangan talaga tayo mga anak mga mi kapag ka nga po nagkakaroon na ng mga nararamdaman yung mga magulang natin. Buti rin naman talaga mga mi at hindi nga po ako malayo sa kanila, maasikaso at maalagaan ko nga po sila. Hindi ko talaga sila pababayaan mga mi kahit nga po may pamilya na akong sarili. Naabutan ko naman itong tita at uncle ko mga mi na binisita nga si papa ko para nga po hilutin siya. Di ko talaga kinikeri na makita si papang nasasaktan mga mi, kaya heto muna ako't napaluha muna saglit.
Sa totoo lang mga mi, hindi na talaga ako nauubusan ng problema pero fumo-for the go lang talaga ako sa buhay, promises. Sabi nga nila, pagsubok lang yan at malalampasan din. Yun lang po for today's video mga mi. Salamat sa inyong panonood. Please follow, like, and share this video po. Bye-bye mwah!